Hi guys, welcome muli sa aking vlog. Tara, samahan niyo ako at papasukin natin ang simbahan ng Odense, Denmark. Diyan pa lang sa labas, napakaganda na. So tara, simulan na natin ang ating vlog dito sa Odense, Denmark. Ito nga pala yung simbahan nila. Pagpasok mo pa lang, sa pinto pa lang, mayroon silang window glass na napakaganda. At pagpasok mo dyan, mapapawaw ka talaga sa makikita mo. Bibihira yung simbahan na makikita mo na ganito. At dahil first time namin pasukin itong barko, itong sorry, itong simbahan dito sa Odense, Denmark, at nagkataon din na bukas yung simbahan at pwedeng pumasok ang lahat ng mga tao. So, ito nga at pinasok namin ng aking kasama. Shout out JJ at Henry, sila yung kasama ko at dito mag-iikot muna ako dito sa simbahan na to. Nakita ko yung altar nila, napakaganda, gawa sa kahoy pero ang design grabe, sobrang ganda. So punta naman natin dito yung side. Ito yung nilalagyan ng holy water na parang lagyanan lang ng ice cream. <laughs> Sorry po. Dito sa pinaka front at side, nandyan yung makikita natin yung mga display na hindi rebulto kundi display ng mga pare at madre. At diyan yung sa pinaka center, napakaganda ang pinagdaanan ni Jesus at ang 10 utos ng Diyos nandiyan nakalagay. Hindi ko man naintindihan dahil iba yung salita, pero patuloy pa rin tayo mag-ikot dahil nakakamangha yung simbahan na to. Maliit lang pero ang design is mapapawaw ka talaga. So dahil weekdays, wala naman gaanong misa. So punta natin yung side, mayroon isang room dyan na bawal pasukin dahil mayroon nakalagay na tali. So ibig sabihin bawal pasukin. Ito ata yung pinakakumbento nila. Andyan yung mga picture ng mga pare at madre, siguro yung mga unang nagserbisyo dyan sa simbahan na yan. At dito, ikot tayo. Yung simbahan nila is napaka simple at medyo pahaba lang siya pero ang taas ng struktura ng simbahan na to. At dito, itong altar na to, dito talaga ako napapawaw. Na-amaze ako dahil first time kong makakita ng simbahan na ganito. Maraming salamat po sa panonood. God bless.